Oh, siya, Dini, ikaw sa nanay ko. Op! Aba, ay nakialam yung aking isang aso. Oh, wag daw kayo mag-away. Hoy, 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 wag niyo akong guluhin. Doon kayo sa nanay niyo. Aba, hindi ko kayo mga kamag-anak. Ah, ngayon, ikaw lang mag-isa ang natira. Yari ka sa akin ngayon. Oh, yan, oh, yan. Sige, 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 sige. Aba, aba, may marunong makipagboxing, aray. Aba, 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 teka, teka, mukhang hindi ko are kaya, mukhang malaki are. Eh, siya, umalis ka diyan at yung mga yan ay mabuli ko. Magandang hapon mga boss. Oo, hapon na yan, yung time na yan, kaya medyo madilim-dilim na yung ating kuha. At samahan niyo ako dito sa aming likuran upang pakawalan yung aking mga alaga. Op, op, op! Teka muna, ibang alaga yung nasa isip mo ha. Are, yung aking mga alagang rabbit ay ating pakakawalan at pakakainin na. Pero teka muna, aba, mukhang ako may ikukulong muna at aring aso kong are ay hindi sanay nakasalamuha itong iba kong mga alaga. Are oh, halika na, aba. Ay ayaw pang magpahuli siya, pag ikay hindi magpapatali, abay hindi ka kakain ngayong gabi. Oh, sige, mamili. Yo, naitali na nga. Ayan, yung isang yan ay sanay na naman sa aking ibang alaga. Ang tuta ko namang are ay sinasanay ko pa para sa paglaki niya ay sanay na siya. At are, yung mga alaga kong ito, yung aking papakawalan, ayun oh, yung limang yan. Ikaw muna mauna. Oh, yan yung nanay nila. Siya. Oh, are naman. Op. Ay ah, kabigat ng tatay nila. Oh, ay ari namang mga bibwit. Ayan oh. Oh, yan yung mga anak nila. Oh, diga, isang pamilya. At yon, tingnan nyo naman yung aking isang aso. Oh, walang pakialam kung anong mga nasa paligid niya. Oh, diga, tinititigan lang. Oh, inaamoy-amoy pa. Oh, siya. Tayo maglaro. Oh, sabi ng isa kong rabbit, ayaw ko sa iyo at ikay malaki, baka ako'y apakan mo. Yon, kumuha na nga ako ng walis diyan para laging malinis ang kanilang kulungan. Ayan oh. Kasi yung gulay ay hindi nila inuubos lahat. Kaya kung minsan, iba ay nasasayang lang. Pero hindi naman palagi gulay ang pinapakain ko diyan. Kung minsan naman ay pagka nakaluwag-luwag ay feeds naman. Parang tao lang yan. Kung minsan nagsasawa din sa ulam. Oh, tingnan nyo yung alaga ko. Oh, diga? Walang pakialam. Oh, kaibigan niya kasi yung mga iyan. Pero itong isang to ay siya. Oh, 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 diga? Oh, nakikipaghabulan pa. Abay, nung maliit pa yan, ay bugbog sarado yung mga rabbit kong yan. Pero ngayon, abay, ay marunong nang lumaban. Naghahamon na nga ng habulan. Oh, siya. Oh, sige, tara, habulin mo ako kung kaya mo. Oh, oh, bilisan mo. Abay, kabagal mo naman. Oh, oh, ay kabigat kasi ng iyong tiyan, kaya ikay ganyan. Oh, yan. Kay hihingalin sa akin kapag ako hinabol mo. Oh, siya, Dini, ikaw sa nanay ko. Oh, wag daw kayo mag-away. Ako'y madamay. Oh, oh, wala akong alam dyan sa dalawang yan, ha. Aba, ay sila-sila lang yan. Kapag yung mga yan ay nagkasakitan, ay siya, wag mo akong pagbibintangan. At are, ilalabas ko na ang pinakahari at reyna. Oh, ayaw, yung pinakamalaki kong rabbit. Ayun, oh, aba, may tatlong kilo yata yan, mahigit. Oh, oh, siya, sige, yan ay awayin mo. Siguradong talsik ka diyan sa laking yan. Oh.
Aba, abay trip na trip talaga yan itong asong kong laruin ng mga rabbit ko. Oh, aba, hinahabol-habol pa. Oh, simula nung maliit yan, eh, ganyan na yan. Huwag kayo mag-alala, siya laang na may naglalaro lang. Pang exercise ba para lumiit ang tiyan? Ha! At aray, yung isang aray, yung anak ng aking kulay green na rabbit. Ayun, oh, aba, ikalaki niyan. Siya, dali, dalhin natin sa labas. Yan, oh. Aray, pag aray ay lumaki, sigurado, yari kayo. Oh, ang laking lahi aray. Oh, tingnan nyo. Ilang araw pa lang yan, pero pagkalaki niyan, oh, yan, ang kanyang nanay. Payat pa sa lagay na yan. Kaya ba na may bagong panganak? Aba, hindi ka naman makaka-recover ng ganun-ganun laang. Siya, hindi mapakali yung aking isang alaga. Hindi malaman kung sinong habulin niya. Bakit daw palagi siya laang ang taya? Oh, siya laang palagi nang habol eh. Oh, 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 oh. Kulit, diga. Oh, siya. Abay, walang kapaguran yung asong yan. Abay, hindi ko nga malaman kung anong gatas niyan. Hoy, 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 hoy. Huwag niyo akong guluhin. Doon kayo sa nanay niyo. Abay, hindi ko kayo mga kamag-anak. Aba, yung aking aso ay gustong sumali. Oh, yan. Oh, sige, yan. Sige, dene. Oh. Ah, ngayon, ikaw lang mag-isa ang natira. Yari ka sa akin ngayon. Aba, ay are ang malaking are. Mukhang hindi ko are kaya. Oh, siya, dini ako sa mga maliliit pa. Ba, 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 teka, mukhang ako'y mapagtutulungan pa. Oh, yan, oh, yan, sige, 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 sige. Aba, aba, may marunong makipagboxing, are. Aba, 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 teka, teka, mukhang hindi ko are kaya. Mukhang malaki are. Eh, siya, umalis ka diyan at yung mga yan ay mabuli ko. Oh, oh, abay, palagi naman nakabantay eh. Oh, oh, yan ngayon. Oh boy, meron na naman eh. Ano ka ba naman? Tayo magkaibigan. Alis ka diyan.
Ito ay balak ko nang tanggalin yan. Yan yung ring na yan. At aalisin ko siya kasi uh, plano ko uh, dito, itong may tiles na yan. Gagawan ko yan ng bakod para kapag uh, pinalabas natin sila, ay dito lang sila sa loob ng tiles, hindi sila dun sa gilid. Alisin ko to para maging malinis dito. Para dito lang sila maglalaro-laro kapag pinalabas natin sila dito sa ating likuran. Yan. At para makakapaglaro-laro sila kasama yung aking mga alagang aso, you know. Ah, mga ano yan, mga train yan. At hindi nila kinakagat yung mga rabbit ko kasi sanay na sila. At yung isang aso ko lang na nandun kasi hindi siya sanay doon sa mga rabbit, kaya ah, kinulong ko yung isa andun. Pero sasanayin ko rin yun. At ito yung aking uh, isang maliit, yung anak ng kulay brown na na rabbit ko, you know. Apat to, kaso lang namatay yung tatlo. At ito na lang yung naiwan. Yan. At mataba na siya, no? Yan, maganda na yung kanyang katawan. Yan, no? Yan. Malaki siya na pagka-rabbit, yung lahi niya. Malaki. Abot to ng mga apat na kilo. Ayun yung nanay niya. Ayun, no? Yan.
Ayan o. Ayan yung nanay niya. Yan, dyan. Ito, itong tiles na yan. Yung kwadrado na yan, yung dating ginagawa nating basketballan. Ah, babakuran ko yan para dyan na sila. Dyan sila magka pinakawalan natin siya tuwing umaga.
Op, tapos na ang oras ng inyong paggagala. Oras na para pumasok sa inyong lungga. Aba, ay aray, ang pinakamahirap na parte. Yung ipasok silang lahat, ibalik din sa kanilang mga kulungan. Abay, paano ba naman? Kalawak ng kanilang paggagalaan. Tapos, sumusuot pa sa kung saan saan. Kaya yan, yan yung balak ko. Yan ay aking babakuran. Aray, aray ang pinakamahirap hulihin, yung asing aray. Oh. Aba, oh, diga? Ang hirap. Oh, siya, dini, dini, up. Oh. Ayaw mo magpahuli, sige, i-hostage ko yung anak mo. Oh, aba, ayaw nga. Gatong rabbit na tao ay sobrang kulit. Oh, ngayon, huli ka ngayon. Oh, yari ka. Mm. May kabigat mo. Oh, dahan-dahan sa pagkain at ako'y namumulubi na. Ito namang dalawang are, aba, ay naghahanimon pa din eh sa mailalim ng kanilang taguan. Oh, kaya ako'y pinapahirapan ng mga are. Oh, abay, alam nyo namang malaki na rin ang tiyan ko eh. Pinapayuko-yuko nyo pa. Aba, ay talaga naman, sumuot ka pa sa ilalim eh. Huli! Aba, ay hindi pa nga. Ay siya, nasan ka na? Aba, talaga naman, ay kinapakakulit eh. Oh, patakbo-takbo pa. Siya, dini, dini, ay kukornerin kita. Oh, huli! Kala mo ha? Kaya nga hindi ako nagpulis eh. Ito na may aking papakainin. Oh, nakabenta tayo ng sampung bibingka, kaya meron tayong pambili sa pagkain nyo. Oh, siya, hati-hati ha. Dahil ang kilo ng page nyo ay forty-five na. Aba, ay kamahal na kung mamumulubi na sa inyo. Ang isang kilo ay dalawang araw nila ang binabanatan. Kaya naman ay dahan-dahan, baka ating tindahan ay maubusan.